Good afternoon po, mga ka-farmer. Ngayon po eh, magpapakain ako ng manok, pato, saka pabo, doon sa kabila. Dito po sa may bahay ay tapos na po. Nakapakain na ako. Kaya lang sobrang lakas ng ulan kanina. Tag-ulan na po dito. Yan.
Ay.
Kahit umuulan, rain or shine.
Hey.
Dito po, tubig na dito sa daanan namin. Tag-ulan na po.
Oo.
Ingat, baka madulas ka. Kung aking mga alaga, kahit umuulan, eh, sumasalubong na sila. Yan po, gutom na sila. Laki. Maamo po sila. Oh. Ito po ang pinakamalaki. Ito. Ang bigat. Siguro po mga 10 kilo ito.
Oh my God.
Dito po sa simento, malinis dahil lagi ko pong hinuhugasan ito. Siguro po napasama sa mga ibang manok. Eh, hindi ko na po hinanap at nahihiya rin ako na mag-ikot-ikot sa mga kapitbahay. Bahala na po sila kung ibalik nila, kung hindi, kanila na. Wala pong problema yun. Marami naman po itong alaga ko. Ganito po dito sa area ko. Kapag po malakas ang ulan, maputik. Pero natutuyo naman po pagka tumigil na yung ulan. Ito pong mga nakakulong dito, lumalabas din po ito. Lumilipad sila.
Kahit po 6 feet na bakod, kaya-kaya nilang liparin. Yun pong isa, pinutol ko na yung pakpak pero maparaan siya. Gumagapang po sa net ng gano'n. Sinasabayan niya ng pakpak niya. Dito po, mayroon ding lima dito na nakakulong. Mahirap pong ano.
Doon yung isa ko eh.
Hindi, meron ano. Meron akong feeds dyan na pampakain. Ito na lang laging gusto. Special. Teka. Kukuha ko ng feeds. Ito pong mga sisiw. Feeds po pinapakain ko dahil hindi pa sila pwede doon sa ano. Mga pinapakain ko sa malalaki na mayroong mga giniling na damo. Mabubulunan po sila.
Hindi, may sisiw na.
Sa?
Gora.
Siyam lahat yan. 2, 4, 6. Oh, asan iba?
Lumala mo.
Nandun yung iba siguro.
7.
Ikot pa.
Manis na kayo pa.
Ha?
<laughs> Hindi na, ini. Naman na.
Yan, lumabas na yun, ano. Bukas ko na pakainin yan. Yan oh, bagong baba na sisiw. 2, 4, 6, 8, 10, 11, 12, 13, 14. Yan, dami palang sisiw nitong ano. Daming sisiw niya, 14. Yan po, yung bagong labas. Bagong baba na ano, pato. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15. 15 po yung sisiw niya. Mamayang gabi po, huhulihin ko at ilalagay ko sa cage. Mahirap pong huliin ngayon dahil ano, marami sila. Saka mahirap maghabol. Mga pagdumilim po, madali lang pong huliin yan dahil naka ano na sila sa isang lugar. Teka, teka, tatapusin ko yung tinatanim kong saging kanina. Nagtatanim po ako ng saging. Kukunin ko yung barita. Ito po, dala ko na po itong ano, barita at saka pala. Magtatanim po ako ng saging. Ito po yung mga saging na itatanim ko. Hilain ko na lang. Mabigat.
Hanggat may maitatanim po, tanim lang ng tanim para po mayroon tayong ano, aanihin. Samantalahin po ang ano, tag-ulan. Kasi po, maganda magtanim sa tag-ulan, hindi na tayo magdidilig. Pare, tanim.
Sila.
Balik,
Diad abay na bunga, wa. Seba ya, seba.
Hindi, senyorita ya. Ay, ito seba sa talura.
Kabalog naman kita, seba.
Magandang saging po itong senyorita at hindi po gaanong lumalaki. Saka mapipintok po yung bunga niya. Yung mga nauna ko pong itinanim doon sa loob, ano na po, buhay na buhay na.
Malagkit ang lupa. Basa. Kumakapit sa tsinelas ko at saka ano. Hindi na po ako nagbuta dahil kaninang umaga po, sinuot ko yung butas, sobrang lakas ng ulan. Nabasa po ng tubig sa loob. Pigara minutes na?
21.
Ganito po talaga ang buhay ng farmer. Rain or shine po, nagtatrabaho. Pagka po farmer na hasindero, yun po. Hindi na, ano, dahil maraming tauhan yun. Kanina pong umaga, nilagyan ko na po ng butas mga ito. Saka nanguha na ako ng itatanim. Kaya po ito, tanim na lang ng tanim. Pumundo na ng lupa. Magtapak-tapak na lang ako.
Yun eh.
Mabigat. Sis.
Huwag kang lalapit sa baka. Baka Hanggang dito na lang po, mga kaparmer. Maraming salamat po sa mga suporta nyo. Binabati ko po ang aking mga subscriber at saka po mga followers, likers. Maraming salamat po sa inyo. Kahit hindi ko po kayo kilala ng personal, taos puso po akong nagpapasalamat sa inyong suporta. Hanggang dito na lang po. Happy farming. Bye-bye.